Sir, gusto ko lang ho sanang mag-sorry sa inyo.
Sorry? Para saan?
Sorry kasi kung hindi dahil sa akin, hindi siguro ma'am, buhay pa siguro yung girlfriend niyo. Sorry kung hindi ko tinawagan si Ninang, baka siguro wala nang nadamay. Umalis na lang yung mga hold-upper. Sorry dahil kung hindi dahil sa akin, baka...
Baka malapit ng manganak si Lara. Ang problema sa'yo, Sargento, masyado kang pakialamera. Ikaw yung nakialam doon sa museum, di ba? Tapos yung kagabi, marami ka nang atraso sa akin dahil sa pakikialam mo, ha? Kaya kung pwede, huwag mo na akong lalapitan.